Como el Padre me envió, también yo os envío. At humihip sa iyong mga apostol, idinagdag mo, reciban el Espíritu Santo. A quienes perdonen los pecados, les quedan perdonados. A quienes se los retengan, les quedan sin perdonar. one twenty, twenty-two, twenty-three. Anong kahangahangang regalo ang ibinigay mo sa iyong simbahan, Panginoon? Anong napakadakilang kapangyarihan ang ipinagkaloob mo sa iyong mga pari, mga buhay na instrumento ng iyong awa? Sa pamamagitan nila, patuloy mong ibinubuhos ang iyong biyaya sa mundo. Patuloy mong pinagagaling ang mga sugat ng kaluluwa at pinapanumbalik ang mga puso. Kaya naman, dapat nating pangalagaan ang estado ng biyaya ng buo nating pagkatao, ng may pasasalamat at malalim na pag-ibig. Sa biyaya kung saan nangyayari ang mga tunay na himala, kung saan nararanasan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ganito na buhay ang mga santo, sa matalik na pakikipag-isa sa iyo, na may dalisay na kaluluwa, na may pusong nag-aalab sa pag-ibig na walang makakapawi. Jesus ng Tabernakulo, manatili kang lagi sa akin. Turuan mo akong mabuhay sa iyong presensya. Hanapin ka ng walang tigil at mahalin ka ng may tapat na puso. Purihin at luwalhatiin ka magpakailanman, Panginoon. Kapag ang isang kaluluwa ay nananatili sa estado ng biyaya, ang langit at lupa ay tila nagkakaisa sa isang banal na yakap. Nararamdaman ang iyong buhay na presensya at tumitibok. Jesus, na bumabalot sa amin ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ang walang hanggan ay nagkakaroon ng walang kapantay na ningning, at ang makalupa ay nawawalan ng pansamantalang pagkaakit sa harap ng kadakilaan ng iyong awa. Kung mauunawaan lamang natin ang kadakilaan ng iyong pag-ibig at ang sakit na dulot ng ating mga pagkakasala, tatakbo tayo ng walang pagkaantala sa kumpisalan. Gagawin natin ito ng may pusong nagsisisi at mapagpakumbaba, nananabik na mabawi ang biyaya at pakikipagkaibigan sa iyo. Sa mga dakilang sandaling iyon, binubuksan ng Ama sa Langit ang kanyang puso ng malawak at nalulugod sa kanyang mga anak na nagbubuhos sa kanila ng mga pagpapala ng walang sukat. Bago pa man dumating sa iyong mga labi ang aming mga pakiusap, pinupuno mo na kami ng iyong kasaganaan.
Dahil sa iyong umaapaw na pag-ibig, nakakahanap ka ng kagalakan sa pagdama sa amin na malapit sa iyo. Inaalalayan mo kami sa aming mga pakikipaglaban, inaaliw mo kami sa aming mga kalungkutan, at itinataas mo kami sa iyong walang hanggang lambing. O Hesus na nasa sakramento, gaano kalaki ang utang namin sa iyo at gaano ka namin kamahal? Nawa sa langit at sa lupa, magpakailanman at walang humpay, purihin ang iyong sagradong puso, trono ng pag-ibig at batis ng lahat ng biyaya. Panalangin sa sagradong puso ni Hesus. Panginoong Hesus, matatag kaming naniniwala sa iyong tunay at buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Sa harap mo kami ay nagpapatira pa ng may kababaang loob. Kinikilala ang aming kaliitan at nagpapakumbaba sa iyong pag-ibig. Puso ni Hesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Hesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin. Pag-alabin mo ang aming mga puso sa apoy ng iyong pag-ibig. Puso ni Hesus, maawa ka sa mga nagkakasala sa iyo at hikayatin mo sila sa iyong walang hanggang awa. Puso ni Hesus, turuan mo kaming mahalin ka at gawing mahalin ka ng iba. Banal na puso ni Hesus, tanggapin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Pusong Eukaristiko ni Hesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang kami ay mabuhay lagi sa iyong biyaya. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa buong sangkatauhan. Matamis na puso ni Hesus, maging aming kanlungan, aming aliw at aming kapayapaan sa gitna ng mga paghihirap. Matamis na puso ni Hesus, liwanagan mo ang mga nawalan ng pananampalataya at akayin mo silang muli sa iyong mapagtubos na pag-ibig. Minamahal na Hesus, sa iyong sagradong puso nakikita namin ang lakas upang sumulong, ang pag-asa na hindi kailanman nabibigo at ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa iyo kami naglalaan ng aming sarili ngayon at magpakailanman, dahil ikaw ang aming lahat, ngayon at magpakailanman. Minamahal na Panginoon, Itinataas namin ang aming mga pakiusap para sa mga naaanod ng mga maling doktrina, para sa mga nawalan ng landas at lumalayo sa simbahan na ikaw, nang may walang hanggang pag-ibig, ay itinatag. Iunat mo ang iyong maawaing kamay at akitin mo sila sa iyong kawan. Buksan mo ang kanilang mga puso sa liwanag ng katotohanan at ipadama mo sa kanila ang tamis ng iyong walang hanggang pag-ibig. Naway matuklasan nila ang kagandahan ng iyong biyaya at ang kadakilaan ng iyong awa, upang sa iyo sila makatagpo ng kapayapaan, aliw at kaligtasan. Matamis na puso ni Jesus, pagalabin mo ang aming mga kaluluwa sa apoy ng iyong banal na pag-ibig. Luwalhati, karangalan at walang hanggang pasasalamat sa sagradong puso ni Jesus, walang humpay na bukal ng pag-ibig at habag. Oh, puso na puno ng lambing, sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking pagtitiwala. Maging aking kanlungan sa mga bagyo, aking lakas sa kahinaan, at aking liwanag sa kadiliman. Lahat ay kinatatakutan ko sa aking sariling mga kahinaan, ngunit lahat ay inaasahan ko mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, ibuhos mo ang iyong awa sa amin at sa buong mundo. Panginoon, sa iyong paghihirap ay inaliw ka ng isang anghel na ipinadala ng Ama. Isinasamo namin sa iyo na aliwin mo rin ang aming mga kaluluwa sa mga sandali ng pagsubok. Kapag ang sakit ay bumabalot sa amin at ang pananampalataya ay natitinag, maging aming alalay, aming aliw at aming pag-asa. Sagradong puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. Sagradong puso ni Jesus, pangalagaan at pagpalain mo ang aming mga pamilya. Sagradong puso ni Jesus, ipaalam mo, ipamahal mo at ipagaya mo ang iyong sarili sa bawat sulok ng mundo. Sagradong puso ni Jesus, itatag mo ang iyong kaharian sa aming mga puso at sa buong sangkatauhan. Sagradong puso ni Jesus, sa pamamagitan ni Maria, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo ng walang reserbasyon, ng may lubos na pagtitiwala at pag-ibig. Lahat para sa iyo, Jesus. Lahat para sa pag-ibig sa iyong kabanal-banalang puso.
Kamahal-mahalang puso ni Maria, aming ina sa langit, gabayan mo kami ng may lambing at ihanda mo kami ng isang ligtas na landas patungo sa iyong anak. Matamis na puso ni Maria, maging aming amparo, aming lakas at aming kaligtasan. Matamis na puso ni Maria, akayin mo kami palagi kay Jesus at turuan mo kaming mahalin siya ng may kadalisayan at debosyon. Kabanal-banalang sakramento ng altar. Buhay na presensya ng aming manunubos, naniniwala ako sa iyo. Sinasamba kita. Sa iyo ako umaasa at ng buo kong puso ay minamahal kita. Nang may malalim na kababaang loob at kalungkutan, hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, na hindi sumasamba sa iyo, na hindi umaasa sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo. Naway, hipuin ng iyong liwanag ang kanilang mga puso at akayin silang pabalik sa iyong maawaing pag-ibig. Minamahal na Jesus, nawa sa bawat tibok ng aming puso ay umalingawngaw ang isang alingawngaw ng pag-ibig at pasasalamat sa iyo. Panginoon, gaano kalaking sakit ang mayroon sa iyong puso para sa kawalang interes ng marami? Gaano kadalas binabalewala ang iyong pag-ibig, hinahamak ang iyong tunay na presensya sa Eukaristiya, at nakakalimutan ang iyong sakripisyo. Ngunit ngayon, Panginoon, gusto naming maging mga kaluluwang nagbabayad sala. Gusto naming aliwin ang iyong puso at ialok sa iyo ang aming pag-ibig sa ngalan ng mga hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus na nasa sakramento. Naway ang mga sandali ng pagsamba at panalangin na ito ay makarating sa maraming puso. Humipo sa kanilang mga kaluluwa at pag-alabin ang iyang mga ito sa pag-ibig para kay Jesus na nasa sakramento. Kung ang panalangin ito ay nakausap sa iyong puso, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, pamilya at mga kontak. Limang minuto kasama si Jesus sa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, nakakubli sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa aming pagdalaw, aming pag-aalay, aming pagmamahal.
Ikaw, na tahimik na naghahari mula sa tabernakulo, tapat na saksi sa pagparito at pagparoon ng mga kaluluwa, madalas na nakakalimutan ng mga labis mong minamahal. O Panginoon ng tabernakulo, dagdagan ang aking pananampalataya kapag nanghihina, palakasin ang aking pag-asa kapag nag-aalinlangan. Pag-alabin ang aking puso sa apoy ng iyong pag-ibig. Ikaw na bukal na walang humpay ng awa, gawin mo akong maawain tulad mo. Ikaw na siyang walang hanggang katotohanan, patnubayan mo ako sa landas ng liwanag at katarungan. Panginoon ng tabernakulo, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na mahalin ka araw-araw ng higit. Hanapin ka ng may sigasig, manatili palagi sa iyong presensya. Ngayon, sa pagluhod ko sa harap mo, ang aking kaluluwa ay napupuno ng tiwala, at ang aking mga isipan ay lumilipad patungo sa pinakadalisay at pinakasimpleng imahe, ang isang maliit na bata. Ang isang bata ay hindi nag-aalala tungkol sa bukas, hindi natatakot sa kawalang katiyakan ng hinaharap o nagdadala ng bigat ng mga alalahanin na hindi kanya. Hindi niya tinatanong kung saan magmumula ang kanyang pagkain o kung ano ang kanyang isusuot kinabukasan, dahil alam niyang naroroon ang kanyang mga magulang, nagbabantay sa kanya ng may walang pagod na pagmamahal. Sa kanyang kawalang malay, siya ay lubos na nagtitiwala. Kapag nilusob siya ng takot, kapag siya ay nadapa at nasaktan, tumatakbo siya ng walang pag-aalinlangan sa bisig ng kanyang ama o ina. Sa kanila siya nakakatagpo ng kanlungan, aliw at kapayapaan. Pinapawi ang kalungkutan na nagpapalabo sa kanyang paningin. Bakit ko ito dinadala sa aking puso? Sapagkat ganyan dapat ang aking pagtitiwala sa iyo, aking Diyos at Ama. Ganyan dapat ang aking pagpapasakop sa iyong kalooban, na may katiyakan na inaalagaan mo ako sa lahat ng oras. Hindi ako dapat matakot sa kung ano ang darating, ni mabalisa tungkol sa hindi ko nauunawaan. Kung yumakap ako sa iyo ng may pagtitiwala ng isang bata, malalaman ko na sa iyong mga bisig ay walang makakasakit sa akin. Kahit sa madilim na araw, sa mga pagsubok na tila hindi makayanan, sa mga landas na hindi ko maunawaan, ang lahat ay bahagi ng iyong mapagmahal na plano.
Walang nakakaligtas sa iyong paningin. Walang nangyayari nang hindi mo pinahihintulutan ng may banal na layunin. Kung matututo akong magtiwala sa iyo ng buong puso ko, matutuklasan ko na ang sakit ay maaaring maging pagpapala. Ang mga luha ay didilig sa lupa ng biyaya, at bawat sugat ay magiging bukal ng buhay. Panginoong Hesus, sa oras na ito ng panalangin, nais kong ibigay sa iyo ang lahat ng bumibigat sa aking puso. Ang aking mga takot, aking mga pagkabahala, aking mga alalahanin, aking pinakamalalim na sugat.